Ayan. Ni Manang PWD. Kaya naman PWD ka? D. ka ah? saka. Ay, saka. May may isang mga gigag asawa. Pero bartol. Bartol. Ay, Tapos, anya talakla kong ortak tangay? May naklalang kasi tinudok, sir. Kaya manumot nung kati ganang kinata? Ah, uh, 20%. Percent. Numakala ko kay iti 100. 21, 20 pesos. 20 pesos, po. 20 pesos mo. total ah data teman-teman Libre atoy. i? 20 A. Oke. Mana telinga kom? Mana telinga kom? 60. Mana baca kas toy? 10 sem. Mana kita mungkin nggak aja? Nggak tahu 20 persen. Ah bilang kan belum. 20. One kita pinapa? Ata uh, 60 manang. 60 pieces, 120 kitam. Hmm. Mano oras mo nga ilaklak ko? Mga 10. Tapos diyan. 10 hours? Paano ah? 5 hours. 5 hours nga ilaklak ko? Oh, sorry. Tata. Adya 5 hours mo, 120 lang kitam? One, well, sir. Para anong di kitam manang? ah? Alam kay gatan ko, katang pati, big sin ah. Buong si dami nga iklugan mo ng sardina, sir. Hmm nalakang okay. sir yan mga kuwan genam ganam subjeking ka at ang imas. thank you sir day day ta day ta Mangbunot ka dita iti kayat mo nga laon nga dagdag kinda nakitam. Ita Mangbunot mang ka. Ato ni duwa nga 200. Maysa lang. <laughs> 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 oh, ayan dita 200. Oo. Dahil yung 120, nakitam iti lima oras, inaoyin ko dita, ila kumulat na dita. Oo, oh, thank you very much. Wow. Kita mata. Oh, thank you, thank you. Oo. Oh. Ang bait mo sir, wow. sama. I love you yan. Oo. Bong Paguyo. Siyak ni Bong Paguyo. O, dito. Ata 200. Kinda di kita 120. Inaay mo atan. Ila ko matatan. Tadda ata. Hamoy din kinila kayo mga mamarte ka. Baka iinom na ata. Oo, oh. nakapimutan, sir. Gatang kong tutikwan. Bagas. Bagas yung sir nga 135. Medyo kapintasan di kayo. O, oh, sige. Sige, thank you. O, oh.